Yo, what's up mga par? Ayan, ito yung sinasabihan ni IPOT na walang pera. Wala na, mahirap na. Yan. Ako may laman yung GCash ko na 467. Actually, malapit nang malimit yan mga par kung makikita nyo. Oh. Ayan. Okay, kita nyo naman yan par. Oh. Okay, so 2,400 na lang yung pwedeng ipasok dyan, limit na. Okay? So syempre namimigay tayo kaya ito lang yung natitira. Okay? Ayan. So yan lang yung natitira, 467. Dapat 497. Syempre namimigay tayo sa live natin ng 1,000. Okay? 5,000. Ayan, ganyan. Tapos nagka-cashback din tayo. So paano ba yan, IPOT? Okay, pakita mo nga yung GCash mo kung may laman. <laughs> Partida, IPOT ha. Nakapin pa yung GCash mo. Sa akin hindi. Bleh. <laughs> Oh, ano, IPOT? <laughs> Oh, eto, eto, eto. Eto, ito pa, ito pa. Meron pa, meron pa. Wait lang. Okay. Okay, open lang muna natin tong ating ano. Okay. Wait lang para. Oh. Oh, ayan, IPOT oh. Sa Paymaya ko oh. May laman din. <laughs> Okay. Ito yung sinasabihan ni IPOT na walang pera. Oh, hindi mo alam, nag-iipon lang ako, tanga. <laughs> Oh, kaya sa mga gusto magkaroon din ng kita at kumita rin ng ganito kabilis, mga par, PM nyo lang ako. Okay? O kaya message lang kayo dyan sa comment section. <laughs> Tuturuan ko kayo. Okay? Pero pag si IPOT, hindi ko natuturuan yan. <laughs> Okay? So ano pang hinihintay nyo mga par? Oh, IPOT, pakita ka ng ganyan. Gusto mo i-cash out ko to? Okay, huwag ka mag-alala, i-cash out ko to. Okay? Okay? So iniipon ko lang dito. Alright? Kasi yung bangko ko puno na rin eh. <laughs> Oh, ano na IPOT? Oh, yung sinasabihan mo walang pera, ayan. Diba? Nag-iipon lang ako, par. Oh, hindi ko kailangan ipakita yung mismong pera. Pero ito, kung sasabihin mo, hindi naman makash out, tanga ka ba? Oh, bobo ka lang. Anong hindi makakash out? Sa tingin mo hindi makakash out yun sa Paymaya at saka sa GCash? Tarantado. Oh, ha? <laughs>